Abay, mukhang may pagbabago nga na gagawin itong si Coach Redick sa team ng Lakers matapos silang matalo sa Pistons. Well, sa post-game interview ay sinabi nga ni Coach Redick itong mga bagay na ito patungkol kay Cameron Reddish. Pakinggan natin.
Exactly what Cam did, just a defensive presence, um, somebody who is willing to fight. Um, he certainly, you know, earned some trust tonight, you know, earned some trust tonight.
Well, kung nasubaybayan nyo nga ang mga Lakers games sa mga unang laban nila ay hindi talaga kabilang itong si Cameron Reddish. Dito nga sa rotation ng L A Lakers, sa garbage time lamang siya pinapalaro. Pero this time against the Pistons ay pinasok nga siya, sinama sa rotation itong si Cam. Well, ang rason yan mga idol lang dahil ang backcourt nga netong Detroit Pistons na si Cade Cunningham pati na rin si Jaden Ivey ay talaga nga namang hindi naaapektuhan ng depensa ni D'Lo, Gabe Vincent at Austin Reaves. Talagang niluluto nga lang ng Detroit backcourt itong ang mga gwardya ng Lakers. Kaya naman pinasok si Cam mga idol for defensive purposes. At yun nga mismo ang kanyang ginawa mga idol. At alam nyo ba, siya lamang ang Lakers player na meron ngang positive na plus minus. Itong sina LeBron, A D, lahat sila ay negative mga idol. Samantalang si Cam ay positive ten. At ang rason kung bakit siya positive ten sa laban ay ito mga idol, silipin natin ng dahil sa kanyang depensa dito kay Cade Cunningham. Talaga nga namang hindi natuloy nagkaroon ng easy baskets itong si Cade nang dahil nga sa ball pressure at sa depensa neto ni Cam Reddish, samahan pa ng rumi-rebound din siya. And then dito naman mga idol, dapat ay easy basket na ito para kay Cade Cunningham nang dahil sa small player na bumabantay sa kanya na si Gabe Vincent. Pero dahil nga nandyan itong si Cam ay na-steal niya pa ang bola. Turnover nga yan para nga sa team ng Pistons. And then si Jaden Ivey naman na kumitil nga sa team ng L A Lakers ay sinubukang mag-explode against kay Cam Reddish gamit ang kanyang athleticism na umubra nga laban kala D'Lo at Austin Reaves. Pero kay Cam Reddish hindi nga yan umubra nang dahil magaling na defender si Cam, talagang napigilan niya nga at talagang na-close out niya nga ang driving lane neto ni Jaden Ivey and he forces him to a tough three-pointer. Mintis nga yan para nga dito sa magaling na gwardiya ng Pistons. At hindi nga lamang depensa ang napoprovide ni Cam Reddish nang dahil siya rin mga idol ay rumi-rebound. Dapat dito ay another offensive rebound para sa Pistons, pero nang dahil nandyan si Cam Reddish, tinulungan niya nga itong si Anthony Davis to get a rebound, defensive rebound para sa team ng L A Lakers. And on this play ay this is just great defensive awareness para nga dito kay Cam Reddish. At yan nga mga idol ang rason kung bakit nga maaring may pagbabago na gawin itong si Coach Redick sa team ng L A Lakers sa kanilang rotation. Nang dahil itong si Cam, abay ang laki ng napoprovide sa kanila on defensive end. At alam nyo ba mga idol, this game ay yung minuto ni Max Christie ay binigay na lang din neto ni Coach Redick kay Cam Reddish nang dahil napakaganda nga ng kanyang ginagawa on the court. And maybe on the next games ay ito nga mga idol ang makita nating pagbabago sa team ng L A Lakers. Si Max Christie playing less and Cam Reddish playing more. Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.